Good morning guys, share ko lang ginagawa nating Smash one one five. Ang gagawin natin dito, ayan, nakalas na natin ang carb. Tapos, yan, nabuksan natin to. Bali, ang gagawin natin dito is yung spark plug.
Bukas na sabi mo.
Ah, bali ito, tinandaan ko lang ng konti. Ah, ito yung sample lang ng laki ng spark plug niya. Lumuwag na kasi ito. Oh, nahuhugot na.
Ay, labas na yata.
Ayan. Ang gagamitin nating spark plug ay ito, D six. Ito yung code niya. D six. Yan, ito may kanya. Pre, ano nangyari sa motor mo? Naging baril?
Wala eh.
<laughs> Ang pangalan mo, sir?
Yun po yun.
Yan, si Sir Yuen. Yan, siya may kanyang motor. Yan. Bale, ang gagawin natin dito is re-retread lang natin siya pero hindi natin hugutin tong block. Yan. Ah. Tapos ito ang gagamitin natin. Yan. Try natin.
Lang daw yun.
Baka mo, pre. Bale, pag tinira natin to rito, bubomba natin ang hangin para matanggal yung rebaba.
Ay, kuya, sorry naman. Ganda rin. Sa mga Hmm, pwede, para mailak. Maglalak ba yun? Hindi. Tinulak niya, galing parang
Langsa lang natin para maganda ang threading.
Set, set.
Hmm?
Post ko na yung bubul ko kita yan. Pagka, pagka-boto ako.
Sorry naman.
Yan na.
<laughs>
Sama na rin ako.
Yan na.
Yan, ito na yung ribaba niya. Siyempre, yung ribaba, bobombay lang natin ang hangin.
Pikit.
Yan guys, ah, nilagyan natin ng konting gas para sumama palabas. Kasama kasi palabas yun eh. Yan. Ayos na. Ayos na yung thread. Okay. Salpak naman natin to. Ay, mag-focus. Yun.
Buntis na naman si Okay, kuya.
Yan.
Psst, oy, oy. Papasok ka na naman dyan.
Tapos, kabit natin muna yung cover dito. Tinanggal natin to para ma-sure lang natin na lapat yung dalawang bulb. Kasi pag tinreda natin to, tapos nakakawang yung bulok ang bulb. Yan. Coveran naman natin to. Tapos kabit natin to. Nakarang kasi. Yan guys, kabit natin yung cover. Ipitan ko lang ng konti. Yan, okay, tama na ipit na yun. Yan. Kabit na natin to. Ayan guys, uh, try naman paandarin. Ayan guys, okay na, nakabit na. Ah, pre, start mo na. <laughs> Ayos na uli.
Super gas.
Ang tapat. Ayan. Baba minor. Hala pre, ayos na. <laughs> Sir Ewan. Ayan. Okay na. Ayan, buo na. Okay na pre, no? <laughs> Ah, sige, ingat.
Nakakauwi na.
Nakauwi na. <laughs>